Bago, hindi nga po kasi ako nagsasalita dito.
Mm.
So, kailangan ko po ng mata-mata na acting. Well, hindi rin naman po talaga siya madali. Akala ko po nung una madali lang siya. Pero nakakapagod din po pala talaga.
Mm.
Tapos sobrang naano lang din po ako sa story niya kasi parang malalim po yung pinanghugutan ng story eh. Kumbaga, yun nga po, parang tuwing nakikipag-sex ako, dun lang ako may nalalaman or like nakakakuha ng bagong words.
Mm.
Parang ganun po kasi yung atake.
So habang tumatagal, parang gusto mong laging nakikipag-sex para marami kang matutunan. Ganun ba yon? Ah, sa pelikula lang, syempre naman. Oo.
In real life po.
<laughs> In real life.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Parang ganun nga po.
Ah, sige. Si Denise.
Ako po, siguro yung challenges, yung character ko po kasi dito, parang ano, napakaingay na babae. Ganun. Kasi tahimik po ako sa totoong buhay eh. Kaya, opo!
We, totoo. Totoo? Parang hindi naman. Charot. <laughs> Oo nga.
Parang walang naniwala.
<laughs> Walang naniniwala.
Ano po, sobrang, doon po ako nagkaroon ng ano, onting nahirapan po ako doon kasi hindi po talaga normal yung pagkaingay ng karakter ko dito kahit ako hindi ko po kinaya.
Mm.
Yun po, nahirapan po ako doon. Pero nagawa naman po ng paraan. Thank you po. <laughs>
Si Ethan.
Sa akin siguro yung pagiging masungit. Kasi ano ako dito eh, parang masungit na kagawad eh. Ayun, yung pagiging masungit yung naging challenge sa akin kasi ang layo sa personality ko nun eh.
Hindi nga.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayaw rin maniwala.
Hindi, ayun lang. Yun, yung pagiging matured ano din, na pagiging matured na role din dun sa Hiraya.
Mm.
Ayun.
Sa mga sexy, last na, sa mga sex scenes na ginawa nyo, ano yung pinakamatindi?
Siguro yung love scene namin with Rica, yun, yung pinakamatinding ano yun.
Mm. Kay Rica lang ikaw may
Oo, kay Rica lang meron.
si Denise. Mukhang nakalimutan na ni Denise.
May love scene ba ako dito? <laughs>
But for the first time, kung ano, wala, di ba? Parang,
Meron po pala. Hindi ko lang po siya maalala. Pero meron po. Ah, oo. Si Alvaro po pala yung ano ko dito.
oh, sabi ko na nga ba?
Opo. Sino yung tatay mo? Ah, oo nga. Opo, naalala ko na. Okay.
Sa dami ng ginagawa mo, Denise, nakalimutan mo.
<laughs> Hindi. Sorry, medyo hindi naging fresh. Opo, meron po.
Mm.
Akong naging love scene. Kerry naman po. Ay, may first time po akong naka-love scene dito, yung tatay niya. Si ano po sa movie?
Mm.
Ano po?
Anong name?
<laughs> Si Tito Apollo. Oh, siya po. <laughs> Ayan, okay naman po. Ay, galing theater po si Tito Apollo. So, sobrang galing po niya sa ano,
Okay, oo. Saan?
sa eksena.
<laughs> Okay.
<laughs>
Sige, kay Rica na lang.
Sa akin po, actually, naging challenging po siya lahat kasi yung iba-iba pong lalaki yung nakapartner ko dito. So, parang naka-anim po ata akong lalaki kapartner.
Oo nga. So, 6 na words lang yung natutunan.
Ay, oo.
Pero yung pinaka-challenging na love scene ko po talaga is with Ethan Rosales po since yun nga po.
Oo nga. Tumodo ba kayo ni Ethan? Tumodo kayo?
Madami pong posisyon.
Ah, okay.
Yun po.
Thank you.
Ako ang pinaka-challenge. Oh, meron din po sila.
Sige, sige. <laughs>